Hello mga kawangis, nagpunta ako dito sa may Akironoshi Temple. Actually mga kawangis, naligaw lang talaga ako dito at para bang sinabi sa akin ni Lord na halika rito, para bang niyaya niya ako dito kasi mga kawangis, naligaw talaga ako dito tapos bigla kong nakita itong temple at ito'y talagang inakyat ko siya mga kawangis. Mabilis lang naman yan mga kawangis, inakyat ko lang yan siya tapos napakaganda ng lugar mga kawangis, napakataas ng lugar niya at walang katao-tao mga kawangis, pero super linis ng temple na ito mga kawangis. Actually mga kawangis, hindi ko alam kung anong pangalan nitong temple na ito kasi wala akong mapagtanungan mga kawangis. At saka kanji kasi yung nakasulat mga kawangis kaya hindi ko siya alam. Super nice ng lugar mga kawangis, talagang sinauna pa talaga siya mga kawangis na maliit lang siya, more typical na maliit lang siya talaga na temple, pero mafe-feel ko talaga dito mga kawangis na para bang may nagyaya sa akin na halika rito, umakyat ka rito, parang niyaya niya talaga ako dito mga kawangis na halika nga dito mag-ano. Kasi lately hindi na ako nakapunta ng temple or ng church mga kawangis. Kaya sabi ko, feel ko talagang magdasal dito. Napakasulim talaga ng lugar mga kawangis at walang katao-tao. At yan lang talaga, tingnan mo, at kinalimbang ko talaga yung ano dyan mga kawangis, yung kampana, dahil talagang mafe-feel mo na andyan talaga si Lord sa iyo. Andyan talaga siya sa akin nung talagang umakyat ako dyan mga kawangis. Grabe, super. Na-feel ko talaga na nandito si Lord talaga na iba kasi mga kawangis pag nagdasal ka talaga na andyan talaga siya. Iba ang feeling mga kawangis, para bang pagkatapos ko dyan mga kawangis magdasal, napakasarap ng feeling ko dyan mga kawangis. At medyo nag-ano tayo dyan mga kawangis, naghalad din tayo ng saglit at nag-wish lang ng saglit. Saglit lang ako dyan mga kawangis, 2 minutes lang ako dyan umakyat at makikita nyo dyan mga kawangis, nandito ako sa taas, sa pinakataas na niyan mga kawangis, at napakaganda ng lugar, napakaliit lang ng place at nasa tuktok siya mga kawangis. At dito first time ko lang ito napuntahan, super liblib tong lugar na ito mga kawangis, hindi lang halatang liblib kasi nga yung mga well, talagang maganda talaga yung mga puno niya, nililinis talaga nila yung mga puno. Pero talagang mga kawangis, nandito na to sa dulo pa talaga ng, doon sa dulo talaga ng sa iba, taas talaga ng bundok mga kawangis, kasi may hinahanap talaga ako na temple na hindi ko talaga mahanap, kaya bigla akong tumigil dito, aywan ko ba. Tumigil ako dito tapos sabi ko, ay may temple dito na maliit. Inakyat ko siya mga kawangis at talagang napakaganda nga naman ng lugar. Makikita nyo naman dyan talaga napakataas ng lugar at hindi ko nabilang yung step niya kung ilang step niya, pero mataas siya talaga mga kawangis.
Napakaganda ng lugar at na-a-amaze ako at ang sarap ng feeling pagkatapos ko dyan mag-wish, magdasal, mga kawangis. Ang sarap ng pakiramdam ko, mga kawangis, at taka, bumalik na ako in-reverse ko yung sasakyan ko at bumalik na ako sa dinadaanan ko kasi hindi na ako, ayaw ko nang umakyat o umano doon sa pinakadulo, mga kawangis, kasi baka mamaya ang kitid ng daan niyan, mga kawangis, ang gilid niyan, mga kawangis, is bangin. Grabe. Kaya naghanap ako ng mga mababakingan ko, mga kawangis, dahil talagang mabangin siya. Buti mayroon ako nahanap na nabakingan ko dyan, kaya bumalik na lang ulit ako sa dinaanan ko, mga kawangis. Thanks for watching, everyone. See you on my next vlog.